Pasado alas dos ng madaling araw ng December eight, kuha sa C C T V na ito ang suntukan ng dalawang grupo ng kalalakihan sa isang bar sa Baguio City. Sapul din sa C C T V ang pananadyak at paghampas ng upuan ng ilang kalalakihan. Ang ilang kababaihan sinubukang mamagitan sa gulo. Pero sa kalagitnaan ng mainit na duelo, makikita ang lalaking ito na papalayo na sana sa gulo nang bigla itong matisod at matumba. Sa mga oras na ito, isa pang lalaki mula sa isang grupo ang sumampa sa lamesa. Hawak ang isang folded knife at maya-maya inundayan na niya ng saksak ang isang lalaki.
Ang nangyari doon, based in, on investigation, is nag-inuman yung grupo. Ngayon, uh, itong uh, suspect is nasa kabilang table, yung biktima naman nasa separate table. So, nagkaroon ng parang gulo sa kabilang table, which the victim, uh, umawat siya. Umawat siya. And then, ito namang suspect, naglabas ng folded knife at sinaksak itong biktima.
Naitakbo pa sa Baguio General Hospital and Medical Center ang biktima, pero pumanaw din ito makalipas ang ilang oras. Sa investigasyon ng Baguio City Police Office, lumalabas ang lalaking nasaksak, umaawat lang daw pala sa gulo.
Basta nagkaroon ng gulo doon sa kabilang table, umawat lang yung uh, biktima.
Ang sospek agad ding nahuli at naharap sa kasong homicide.
Yun din ang inaalam din ng mga investigators natin kung it is correlated sa gang wars. But yung isang grupo nga, grupo of the uh, suspect is sa Bangad, Bangad Riders.
Patuloy namang inaalam sa ngayon ang tunay na motibo ng pananaksak habang isang candlelighting din ang isasagawa ngayong araw. Iimbestigahan din kung may pagkukulang ang pamunuan ng bar sa seguridad nito. Jose Robert Inventor para sa Luzon Headlines.